Hello guys! Welcome to my YouTube channel. It's me again, Philbang. Ang video kong ito ay tungkol po sa amnesty. Ito po ay advice ko lang po sa inyo at konting kaalaman lang po. Dahil po sa pagtapos ng amnesty sa seventeen ng June twenty twenty-four ay malawak na checking sa bawat area dito sa Kuwait. Tapos po, uh, yung mga lumalabag sa batas tulad ng pagkawala ng visa, pagtakas sa mga employer, at pagtatrabaho sa labas sa Visa twenty, at yung mga nagsasama-sama sa loob ng bahay, lalaki at babae, na walang marriage contract sa mga flat na nagsasama-sama, ay maging aware po tayo sa pag, sa kanilang mga hatikain upang sumunod ang bawat manggagawa sa kanilang mga policy kasi kailangan nilang linisin yung bansa nila. Kailangan nila na wala dito yung mga walang visa, yung mga takas. Ayaw nila kasi kaila, yan ang binigay nila na amnesty para yung mga walang papel dito, pwede na mag-surrender sa embassy at makauwi ng maayos. Pag makauwi kayo sa oras ng amnesty ay makabalik pa rin kayo. Yung mga na, nag-surrender or ano na tapos na ang amnesty is hindi na po makabalik ulit. Kasi anong petsa ngayon is yeah, seventeen ang last. Ngayon fifteen, two days na lang malawak ang checking nila kasi sobrang higpit po talaga itong country na to. Kaya aware po tayo yung mga may syota dyan, huwag muna kayo lalabas na nagsasama kasi sobrang higpit po ngayon. At sa mga nagsasama-sama sa mga apartment is kailangan aware po tayo talaga. Kasi mahirap talaga dito sa kanila. Hindi talaga katulad sa bansa natin is ano, open. Dito, close country to. At wala na pong extend ang kanilang Yung amnesty, walang extend. Hanggang seventeen, yun lang po ang last. At saka mag-checking na po sila. Following of amnesty deadline only until seventeen. Wala na po. Okay guys, konting kaalaman lang po ito sa inyo. Sana po ay huwag kayo magalit kasi advice ko lang naman po ito sa inyo. Okay guys, sana po suportahan niyo po ang video kong ito at kung gusto niyo naman na i-like, comment, share sa video kong ito, just comment below at ano po yung mga katanungan ninyo, pwede ko po sasagutin yan. Okay guys, salamat. Ito po ay si Philbang. Okay guys, salamat and God bless.